Sige, isa pa.
Kabalo na mo.
Ha?
Di, go.
Sige na kay ganina raman na siya gahulat gud pod.
Go na pa?
Nanay tuyo siya, nanay tuyo na na.
Ako niya di Kayla.
Ato istoryahan siya kung unsay gusto niya, unsay tuyo niya, unsay gusto niya. Dayon ato siya ko na aron maistoryahan ko na to siya, ha?
Okay, ganina ra ba na siya.
Kasi problema pud gamay, gusto siya magtabang, ato tabangan.
Ganina ra na.
So ang iyong buhaton kabalo na mo. Focus lang. Ha?
Sige dai.
Sige, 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 sige. Dahil nagkuha ba na madali?
Sige, piyong yung mga mata, focus lang mo.
Sige, relax.
Ay, kuan lang yung ulo ha, bantay lang ulo ha. Ay, yapod ha. Bantay lang. Piyong. Focus lang. Isa rin ka buo, kato naman niya ni sulod siya.
Sige. Isa ra man na, isa ra nang nakuha ni Julia.
Isampit ka na kung ano lang. Nga ni sanib aning isa ka babae. Nga kaniya akong gituboy. Birahon ko ikaw paduol sa kuha. Dool og sulod sa lawas. Ano biya na? Pagpili ani kung asa ka mosulod. Sa pangalan ng Espiritu Santo. Nilalang, sulod. Gi sulod. Agdi sulod ni Julia. Sulod re. Pili ani isa kung asa ka mosulod. Gi sulod. Gi sulod.
Maro ka, tingogoy.
Sige lang. Ako mo istorya nimo ha. Julia, mata mata. Ah, istorya ko nimo ha. Unsay tuyo nimo? Sige. Istorya. Hindi kasaon ti karon. Sige, istorya.
Nagampo ni. Pero sabi yun siya.
Bata.
Hala ka.
Sige, istorya. Uno. Mga alagad. Dool mo dire tan. Palibutin ni.
Uy.
Duding, gaduyan.
Oh.
Sige, istorya na. Istorya. Sige, sige, tuyo nimo.